Hello guys! Sa sobrang busy ko, ngayon ko lang maa-upload yung video nung National Day pa ng Singapore. Last August twenty twenty-three pa po ito. <laughs> La, gusto ko lang i-share kung anong ganap at meron sa Singapore tuwing National Day nila. So, sa atin parang Independence Day. So every time na nagkakaroon sila ng Independence Day, ng kanilang National Day, meron talagang mga lights sa buong public area. Especially sa mga kalsada nila, sa mga puno, meron silang nakakabit na mga Christmas light. White and red po yan. Tapos meron, sometimes meron parang banner siya na talagang mark ng Merlion. Ito makikita mo sa kanilang mga streets. Ayan, di ba ang haba-haba? Ang, ang linis ng Singapore. Gusto kong i-share sa inyo kasi gusto kong parang feel nyo din na ano ba ang meron sa Singapore. Ayan, kahit wala hong sasakyang dadaan, pero pag nasa stoplight, kailangan mag-stop talaga sila. Kasi uh, wala man hong security na maghahabol sa kanila, pero automatic po na meron silang violation. Meron silang card na parang tinatap up din, niloload din nila. Every time na magkakaroon sila ng violation, um, minus ho sa kanilang <laughs> card doon. Parang A T M, ganon. Kaya wala silang lusot, akala niyo ha. Kahit walang security, kahit walang police, lahat ng iskinita ng Singapore merong C C T V. O sample ko lang, meron kasi akong pinsan na nagsigarilyo siya. Tapos yung, yung, yung sigarilyo na yon, kasi tatapon niya na, tinago niya sa plant box. So, sino bang mag-aakala na merong makakita, 'di ba? Kasi parang nasa park siya ata. So, tina- uh, tinago niya sa ilalim ng plant box, tinapon niya doon. Tapos, nung mm, ilang araw lang yung makalipas, merong sulat na dumating sa kanila na nakita siya na tumapon ng sigarilyo. So, alam niyo ba kung ano yung fine? Convert that time, kasi mga ten years ago pa yon, more than ten years ago, ten thousand pesos na yung kanyang binayad. Ganon sila kalupit. Akala nyo, lusot na kayo. Akala nyo, ano, hindi kasi lahat kasi doon automated. So, lahat ng galaw nyo, pag magkamali kayo, alam nila yung address. Pag namukhaan kayo sa C C T V, kasi hindi lang isa, lima, walo. Yun yung C C T V na, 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 na hindi nyo lang talaga alam, hindi kayo aware. So, pag mga baguhan na gustong pumunta ng Singapore, mag-ingat-ingat kayo kasi kahit akala nyo okay lang kasi wala namang nagbabantay, no. Talagang stricto ho sila doon. Batas nila is batas. Alam nyo ba na mas maraming batas dito sa Pilipinas pero hindi siya nai-implement ng mabuti. Sa Singapore, kahit konti lang yung kanilang batas pero implemented sila doon. Tsaka bawal silang magreklamo. So walang dapat negative na, na news. Kailangan puro positive lang. Sa haba ng video ko na ito, itichika ko na lang kayo kung kahit wala namang nagtatanong. <laughs> Pero sa mga curious, kung paano ba nakarating ng Singapore yung husband ko. So eto, way back twenty twelve, uh, dinala siya ng kuya ko para mag-apply. So Nag-apply siya nung, nung dumating siya doon as tourist lang. So pagdating niya ng Singapore, nag-apply siya through online kasi uh, online yung mga applications doon. Hindi kayo i-cater pag uh, pupunta kayo as isasubmit niyo yung resume niyo, ganyan. Hindi, online doon sila. So hindi kayo i-cater kung hindi online. Tapos after nun, kasi skilled workers yung husband ko, kahit wala siyang experience sa ibang country, every country na pupuntahan nyo, pagdating nyo, zero ka talaga. Mag-uumpisa ka sa start. So kailangan mong pag-aralan, kailangan mong um, matyaga ka para matuto ka sa kung anong standard na meron sa isang country, 'di ba? So pagdating na doon, pasalamat din at meron siyang na-applyan na, na isang company pero maliit lang. So one week lang siya doon, tapos hindi pa siya ina-approve kasi parang bad shot sa kanya yung isang um, employee doon na Chinese. Pero wala siyang napirmahang kontrata, pero pumasok siya for a week, meron siyang sahod. Oo, hindi katulad sa atin, ah wala pa yan, ganyan, walang sahod, ganyan. Hindi, doon talagang may sahod kasi takot din yung mga company na ireklamo sila sa M O M. Tapos noon, after noon, nag-apply siya ulit. Ay, ano na nga eh, takot na nga yung husband ko na, na ano, gusto niya nang umuwi kasi parang syempre na culture shock siya, ganun. Pero hindi siya pinayagan ng kuya ko. So ang nangyari, nag-apply siya at ayun, natanggap siya sa isang Japanese company. So for ten years, uh, nasa Japanese company siya. Talagang dun binugbog ng experience siya. Napakalaking pasasalamat niya sa kanyang Japanese company kasi pinag-aral po siya. Yes. Apat na course yung kanyang na-take. So parang apat na certificate or license yung kanyang nakuha sa Singapore. Kahit na wala ho siyang lisensya, hindi necessary na kung ano yung natapos mo dito sa Pilipinas, as long na kung ano yung talent mo, yung skills mo, yung alam mo, yun yung kanilang binibase doon. So siya, wala ho siyang lisensya kasi nag-graduate lang siya as drafting. Pero sa Singapore, engineer ho siya. Kasi nakapag-aral siya ng Singapore. Uh, bilib sa kanya yung company niya kahit yung mga lokal na gustong mag-aral pero hindi pinag-aaral ng company niya. Kasi nagbe-base din yung company sa quality, kung gaano ka magtrabaho. Kaya ganon, parang laking pasasalamat niya na talagang binigyan siya ng opportunity kasi napakamahal mag-aral ho sa Singapore. Sa dami po kasi ng kakompetensya, iba't ibang lahi ang meron sa Singapore. Talagang kailangan mo sipag at tiyaga talaga, determinasyon para na hindi kayo matanggal, lalo na at foreigner lang tayo. So kailangan natin makipag-compete. Kaya ganun yung ginawa ng husband ko na sabi niya, hindi pwede na hindi siya mag-upgrade, hindi pwede na hindi niya pag-aralan at mag-aral pa ka araw-araw kasi talagang matatanggal ka. Ganun sila kahit na hindi katulad dito sa Pilipinas, pag natanggap na ho kayo ng trabaho, eh okay na. Pero doon kasi, nagbe-base talaga sila sa kung ano yung binabayad nila sa iyo. Kailangan tapatan mo ng trabaho mo, ng quality ng trabaho mo. Pag hindi kan, hindi sila enough sa paano ka magtrabaho, nagugulat ka na lang. Meron ng sulat na ibibigay sa'yo na last day mo na lang.